Okay, ito po, itong part na to, ipapakita ko sa inyo paano siya gawin. Sa luya po, isusulat niyo po yung mga kailangan ninyo. Like for example, magkano ba yung utang nyo? Halimbawa, sabihin natin meron kang 10,000. Palakihan mo na, gawin mo ng 1 million o 2 million. So, bukod pa doon, pwede kang maglagay ng peace on earth. Pwede rin good health. Parang yung mga kahilingan mo, isusulat mo lang siya sa luya. Ayan. So, after nyan, kuhanin mo yung asin. Yung asin, ilagay mo sa garapon o sa jar. Dapat dry po siya, hindi po siya basa. At saka, katamtaman lang po, huwag masyadong marami. Tsaka, bago mo ipasok luya, banggitin mo yan sa isipan mo, yung hiling mo, kung ano yung mga sinusulat mo, bago mo siya ihulog sa jar. Ganun lang po kasimple.